Kumusta? Okay, mukhang interesado ka talagang himayin natin itong ideya, ano, na yung panalangin, hindi lang siya parang pansariling usapan, kundi posibleng strategic tool pala siya para sa pagbabago. Nakita ko sa mga binigay mong babasahin, tinatalakay talaga nila kung paano daw ito makaimpluwensya sa mga sistema, sa mga institusyon, pati sa leadership. So, ang mission natin ngayon, silipin natin yung mga key points mula mismo dyan sa sources mo. Tingnan natin, ano ba yung sinasabi nilang practical, yung nasusukat daw na epekto nito sa totoong mundo. Ready ka na ba? Okay, sige. Umpisahan natin dito. Merong isang konsepto na lumitaw agad eh. Yung manalangin muna, kumilos agad. Pray first, move fast. Ang dating kasi parang pag sinabing manalangin muna, baka akala mo pagiging mabagal, 'di ba? O pag-aatubili. Pero hindi. Ang presentation dito, paraan daw ito ng pag-align muna. Pag-align sa divine direction, ika nga nila, para mas focused, mas epektibo yung kilos. Sabi nga sa materials mo, mas okay daw ito kesa yung, alam mo yon, basta sugod lang. Baka mapagod ka lang o hindi pala sustainable yung project.
Oo, tama. At konektado diyan yung isa pang malaking idea. Yung pag-shift daw, kumbaga, mula silid patungong sakop, from room to realm. Ang point dito, based sa mga source mo, hindi raw dapat naiipit lang sa, alam mo na, personal space yung panalangin. Ang fascinating dito, eh, iginigiit nila na may kakayahan itong lumabas. Lumabas at maka-impluwensya sa mas malalawak na sakop or realms, kasama na gobyerno, edukasyon, ekonomiya, media. Meron ngang mga examples dyan sa Biblia, di ba? Si Nehemias na naglaan daw talaga ng oras manalangin bago pa humarap sa hari para sa ano, yung pader ng Jerusalem. Tapos si Daniel din, yung personal niyang prayer life, nagka-epekto daw sa mga patakaran ng buong imperyo. So, hindi lang pansarili.
Eh, yung mga examples na binibigay nila, yung pang ngayon na, nariyan yung kwento ng Cali, Colombia. Sabi sa materials mo, dati daw drug capital yun. Pero may reports daw na iniugnay yung pagbaba ng crime rate, pati pagbabago sa lungsod, sa mga ginawang targeted prayer movements. May mga source ka pa nga na nagdedetalya paano raw nag-organize yung mga grupo doon. Tuloy-tuloy, focus na pananalangin para sa specific issues ng city.
Talaga. Focus talaga.
Oo. Tapos sa Indonesia at Nigeria naman, binabanggit yung tinatawag na strategic intercession, yung planado, tuloy-tuloy na group prayer. Naging tool daw sa pagharap sa extremism. Nagbigay daw ng pag-asa sa mga apektadong komunidad.
Pati mga lokal na simbahan nabanggit din, kapag inuuna daw talaga ang prayer sa outreach, mas malalim daw yung impact, mas pangmatagalan.
At tama ka dyan. Dagdag ko lang, hindi lang yung mga sistema sa labas yung tinutukoy na apektado. Malaki rin yung emphasis sa epekto nito sa personal leadership. Sabi sa sources mo, yung regular na pananalangin, hinuhubog daw mismo yung character ng leader eh. Nagbubunga daw ng mas malalim na humility, pagpapakumbaba. Tapos, compassion, pagmamalasakit, at yung spiritual discernment. Yung kakayahang kumilatis, parang ganon, na may spiritual understanding.
Ah, yung discernment, oo.
Oo, tapos yung connection na ginagawa nila. Pag nagbago daw yung puso at isip ng leader sa loob, may ripple effect yan palabas sa kultura ng pinamumunuan niya. Makikita raw sa pagdesisyon niya, pag-handle ng crisis, pag-set ng direksyon, mas may linaw daw, tapang, at nakaugat sa mas mataas na purposo.
Tapos itong pag-iimpluwensya sa leaders at systems, kinokonekta pa nila sa isang konsepto na binigyang diin din sa sources mo, yung idea ng spiritual warfare. Ang pananaw dito, based sa mga binasa natin, hindi lang daw tao o yung mga nakikitang problema ang kalaban natin sa mga social issues. May iba pa raw.
Pinapalawig pa nga yan, nabanggit din yung konsepto ng principalities and powers. Sa konteksto ng materials mo, parang ito yung mga organisadong spiritual forces na pinaniniwalaang may hawak o impluensya sa mga lugar, gobyerno o aspeto ng kultura. Ang argumento, ang panalangin daw, hindi lang para humingi ng personal na tulong o para lumago ka spiritually, kundi paraan din daw ito ng kumbaga direktang pakikipag-ugnayan o pag-confront dun sa mga di nakikitang puwersa na baka humahadlang sa pagbabago.
So, ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito kung pagsasamahin natin yung mga nakita natin sa sources mo?
Well, kung ikokonekta natin sa mas malaking picture, ang panalangin, ayon sa mga material mo, hindi lang siya personal na debosyon, hindi lang basta ritual. Higit pa doon, tinitingnan siya bilang isang, potensyal na strategic element, isang tool na madalas daw makaligtaan pero mahalaga para sa social change at leadership. Paraan daw ito para i-align yung mga kilos natin sa isang higher purpose at para harapin hindi lang yung nakikita, kundi pati yung mga hindi raw nakikita na puwersang nakakaapekto sa mundo natin.
Kaya siguro, ito yung isang pwedeng maiwan sa isip mo matapos nating pag-usapan ito. Paano kaya kung sa susunod mong malaking desisyon o kaya hamon, sa trabaho man yan, sa community o kahit sa pamilya, paano kung susubukan mong tignan muna ito gamit yung lente ng ganitong klaseng panalangin? Yung strategic, kumbaga, na sinasabi sa mga binasa natin. Ano kayang posibleng pagbabago ang maidudulot nun? Hindi lang sa resulta, kundi siguro pati sa paraan mo ng pagharap dito. Hanggang sa muli nating paghimay,